Mga KabaBryan, this is Bri. And today, we are now here in Vatican.
Char!
Hello mga KabaBryan, this is Brian. You are watching again my vlog! Char! For the continuation ng ating travel to Italy, ang ating Italy escapade. Yes, we are now going to Vatican City. We just bought our ticket. And ah, uh, magagala tayo buong araw sa Vatican and dalawin natin yung alam ko naman na gusto sa inyo ay kailangan talaga na matindi pananampalataya today. <laughs> Ayan, pupunta tayo ng Vatican. So, we're now here at Subway, guys. And medyo supposed to be naka-O O T D tayo today. Pero hindi ko na muna na i-push dahil per the temperature doon ay, Diyos ko, Janet Jackson. Anyways, perfect yung panahon. Thank you, Lord. Maganda ang panahon today. So, mae-enjoy natin ang ating Vatican travel. We're now going to buy tickets, going to Vatican, guys. Okay, English. Buti may English dito. Oh my God, guys! We're now here in Vatican. Naiiyak ako for after three years. Almost three years. Yan. Kaya tayo Jollibee. Oh my God. Gusto ko na magkanin. Diyos ko. Kinikilig ako. Oh my God. Ang one of the our, our goals talaga dito, guys, sa Vatican is makapag-Jollibee. Ito talaga ang uunahin muna natin kasi gutom na gutom na kami. At tayo muna ay kakain. Pero let's see if open na sila. Oh my God, Jollibee, here we come. Jollibee. Malapit lang siya sa main bus uh, train station. Ito na, Jollibee. Ito na po.
Okay guys, ayan. We just finished our breakfast sa Jollibee. And na finally, we are really <laughs> heading to Saint Peter's Basilica. And uh, yeah, we will try to be solemn for the whole video. <laughs> Pero papakita ko sa inyo, grabe, ang daming tao. And ang daming turista. Ang sarap mamili ng mga souvenirs dito. And as of now, parang hindi pa medyo nagsisink in sa akin na narito na ako. Siguro the moment na makita ko yung basilica talaga, so sa square kung saan nagmimisa si Pope, diba? Ay, hindi ko talaga inakala, never ko in-expect na darating yung time, makakapunta ako dito, makapaggala. Alam mo yun? Yung hindi ko na kailangang mag-provide ng mga maraming documents, maraming ganun lang, basta magta-travel lang ako with my passport and resident I D. Hmm. So, sa mga naghihintay ng mga working permit, sa mga visas, tiis-tiis lang kayo dyan mga kabayan. Mapupuntahan nyo yung mga bansang gusto nyo puntahan dito sa Europa. Samahan nyo lang talaga ng matinding pananampalataya. Yes. So, for the whole day, uh, dito lang tayo. Yes. Lilibutin natin ang Vatican or, ah, sabi ko nga kanina, di ba? Google, may data. Mapupuntahan nyo yung mga dapat nyong puntahan, mga gusto nyo puntahan pag narito na kayo. So, uh, dito, from Rome to Vatican, gumastos lang kami ng siguro mga Less than five euros for the train. Mm-hmm. And kailangan mo lang talagang sundin yung mga linya. Kung saan ka magta-transfer, kung saan ka bababa. Eh, sabi ko nga, hindi mahirap intindihin kahit pa Espanyol yung mga lingwahe dito. Basta meron kang, alam mo yun, yung mga signboards ba? Ay, at saka Google Map talaga guys. Data. Yan ang pag-asa natin dito. Ang sarap mamili ng mga souvenirs. Ay, napansin ko pala. Ah, uh, uh, anyway, never mind. <laughs> Ang dami rin mga Pinoy dito. Anywhere naman sa mundo. Ang dami-daming Pilipino. No? Hmm. Ayan guys. Tayo ngayon ay on the way na sa Saint Peter's Basilica. And hindi pa siya nagsisink in sa akin na ako ay nasa Vatican na. <laughs> Pero gusto-gusto ko na makita yung loob. So, igagala natin kayo. Ay, wait lang, Ate Sinta sa Kangkal. Igagala ko kayo guys kung ano man yung pwede natin mapuntahan dito. Ayan, hopefully is somehow ay, ano yun, sama kayo sa mga dasal ko mamaya. Lahat ng mga nag-aantay ng mga working permits, lahat ng mga, alam yun, lahat na talaga. Oo, oh, pupush natin yan. So, ay, we're now here in Vatican. Narito na tayo guys. Ang ganda dito. Ayan. Ito na, Basilica na guys. Ang saya-saya. Ang sarap sa feeling. Oh my God.
Gusto ko maiyak na, matuwa na ewan, na naggo-goosebumps ako. Alam niyo, sa T V ko lang nakikita to. Pakita ko sa inyo guys, pakita ko sa inyo. Ganda. Pwede niya ako sabihin over-exage ako or O A. Pero pag talaga first time mo, ay grabe. Thank you Lord. Thank you so much. So for today's video guys, since we are now here in the front of Saint Peter's Basilica, and I'll be going to tour you sa ating Italy Escapade. And for today, nandito tayo ngayon sa Vatican City. So, iikutin natin yung ating mga pwedeng malibot, yung ating mga pwedeng puntahan. At the same time, yung mga attractions na pwede yung daanan if you are planning to come here to visit Italy. Yes, you must add Vatican City sa inyong mga bucket list dahil sino ba naman hindi aayaw na puntahan ang Vatican City, diba? Kakatawag ko lang sa amin, guys. Pinakita ko sa amin kung saan nagmamas ako. Ang sarap sa feeling na as in, hindi ko talaga siya, never in my life ko ini-imagine na mapupuntahan ko yung mga ganito. And unang pasok ko, kini-, kinilabutan talaga <laughs> ako. Nag-goosebumps talaga ako. Kasi never ko talaga in-imagine, guys. So, ang gagawin natin, papasok tayo ng Basilica. Ipagdarasal ko po kayong lahat sa lahat ng mga, alam niyo, nag-aantay ng kanilang mga documents, iba papunta ng Croatia, o saan man kayo balak pumunta, um, ipagdarasal namin kayo. Pero for this time, napakahaba ng pila. Pero nandito na tayo. Ito lang naman ang ating agenda for today sa Vatican. So, papasukin natin yung Basilica. Once in a lifetime lang to. Kaya ipupush na natin. Grabe. Ay. Ang solemn ng lugar. Ang daming turista. Imagine, Vatican pa lang to, guys. Pero napakahaba ng pila. Tingnan nyo. Ayan, paikot yan. Sobrang dami. And pipila muna ako, guys. Pasukin natin itong Basilica, ha? Balik ako kayo mamaya.
Guys, ayan. Nakapasok na po tayo. Pasukin natin yung mismong basilica. Oh my God. Excited ako. Natutuwa na. Whew, thank you, Lord. Super duper thank you sa blessings talaga. Salamat, salamat. So, ipagdarasal ko po kayong lahat ngayon, guys. Huwag kayo mag-alala. Kasama kayo sa dasal ko. So, pasok lang tayo sa loob. And then, pakita ko sa inyo. Grabe, guys. Super ganda. Diba? Ang taas. Super, super amazing. Napakaganda. Super ganda as in, guys. Alam nyo kanina, habang naglalakad ako, habang nagvi-video ako, wala. Talagang dasal na kaagad. As in, iba yung feeling. Nakaka, basta kinikilabutan ako, tas naiiyak ako, tas ayun. Basta iba, iba yung pakiramdam. Lalo na nung first time ko kumuha ng holy water sa Egypt. Parang feel ko talagang mahal ko si Lord. <laughs> Thank you so much talaga, Lord. Ang ganda, super ganda ng basilica. Wala akong masabi. Tsaka, although kahit nire-renovate siya, guys, yung essence ba, yung, uh, ambience sa loob ng basilica is ibang-iba. As in, ang sarap sa pakiramdam. Kaya sa mga nag-aantay ng mga creepers nila dyan, alam niyo yun, alam ko, alam niyo yan guys, sa lahat ng mga kaibigan ko, pamilya ko, sa lahat ng mga, alam mo yung mga kaibigan ko sumusuporta sa akin, sa mga ginagawa ko.
Eh, sa lahat pa, lahat ng mga aplikante <laughs> na nangangarap makapag-Croatia, ayan. Kasama kayo sa aking dasal today. Kasama kayo sa aking dasal today, guys. Kaya mag-alala. So, ikutin po natin itong buong basilica. Susulitin natin ito kasi once in a lifetime opportunity lang darating sa buhay natin. And ikaw na nanonood, malay mo, ikaw na yung sunod, baka makapunta rito, di ba? So, sulitin natin yung ating Vatican Basilica tour. <laughs> So, I will be back, guys. Iikutin ko muna yung buong Basilica kasi gusto ko namnamin yung presence ni Lord sa loob ng Basilica na ito. Okay? So, I will see you later. Ciao.
Nainggit ka.
So, pupuntahan natin, guys, yung mga tombs ng mga dito. Grabe, once in a life. Talagang one of a kind experience. Sobra. Ibang-iba talaga yung pakiramdam ko ngayon. Kinakabahan ako na basta. Ay, ito na siya.
Kaya nga pala yung video, lagi mayroong umano. Okay guys, ayan, nakalabas na tayo ng Basilica. Tapos, nadaanan natin yung mga tomb ng mga popes. At the same time, bumili tayo ng mga ilang souvenirs from Vatican. Overall experience ko sa loob, guys. Isama nyo talaga ang Vatican sa bucket list ninyo kapag kayo ay pupunta ng Italy. Iba yung ano niya. Basta for me ah, siguro kapag talagang fini-feel mo, iba yung iba-iba sa pakiramdam. Yes. Baba tayo, lakad-lakad tayo around Vatican. Libutin natin. Worth it yung pagpila ng sobrang haba. Mabilis lang din naman. And basta, ay grabe. Super. Feel ko ano, wala na ulit ako kasalanan today. Char. <laughs> Ayan, tara na. Lipat ulit tayo. Lakad-lakad tayo around Vatican, guys. Let's go. Okay guys, ayan. Nakalabas na tayo ng Basilica. And we are now heading to Sistine Chapel. Thank you so much po. Ayan na yung Basilica, guys. Ayan na. So, papunta tayo dun ngayon. And nagmimisa rin si Pope doon. Sistine Chapel. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga nabili kong grocery, ay groceries. <laughs> Mga nabili kong souvenirs dito. Ang haba pa rin ng pila. Grabe. Pero, ay, ang sarap sa feeling talaga. Ine-enjoy ko yung memories na ginagawa ko today. Dahil hindi ko alam kung kailan ba ulit ako babalik dito. Diba? So, sinusulit ko na talaga siya. And, iba, iba, ibang experience talaga. One of a kind experience. Sobrang saya ko today. Hindi ko na nga alam kung anong uunahin kong i-edit mamaya. Picture ba o vlog ko, pang reels ba, pang shorts, lahat na. <laughs> Kaya maraming maraming salamat talaga guys. This is for you. Somehow ma-motivate kayo, ma-inspire kayo, ma ano yun. Kung kayo ay medyo pinanghihinaan ng loob, ipagpatuloy nyo lang inyong mga ina-apply, ginagawa. Magbubunga lahat ang inyong mga paghihirap. Okay? Kasama kayo sa dasal ko kanina lahat. Mga applications ninyo, mga inaantay ninyo, mga documents. Sana dumating na lahat. Okay?
Okay guys, ayan, tayo ngayon ay nagkakape muna dito sa isang cafeteria malapit sa Basilica. Yes, and tayo ngayon ay mag-unboxing ng mga ating pinamili. <laughs> I'll be sharing with you yung ating mga nabili dito. Pasalubong sa ating mga mahal na kaibigan sa Croatia. Diba? So, medyo malamig-lamig na, nagkakape tayo. Hindi na namin pinuntahan kay Sistine Chapel at may entrance fee pala. Oo. So, ginawa namin, nagtalo tayo ng mga souvenirs. Yes. So, halo pala yung kape ko. So, dito kami mismo bumili sa Basilica ng mga souvenirs, guys. Ng mga pasalubong natin. Sa loob mismo ng Basilica. So, ako, ang inuna ko, naghanap muna rin ako ng uh, patch. So, so, yung ano pala guys, yung uh, flag pala dito, trivia to guys, para sa akin ng tindera, Pinay, hello po. Bawal pala mismo yung mismo flag ng Vatican. So, ito na lang yung binili ko. Ayan. Tapos, ano pa ba binili natin? Uh, ito. For me, sa akin. Yeah. Since Jubilee next year, pumunta tayo ng pendant. Oh. Bumili tayo ng... Ito, katang binili ko rosary is katabi ko pagtulog ko. Ayan. Ayan, bumili tayo ng rosary, guys. Kita niyo? Ang ganda, di ba? Kulay black. Okay. And, ito ang binili natin. Um, ito, pendant ulit. Hmm. Malapit na ako maging santo dito, guys. Ito ang dami kong binili ng ganito. Ayan. At syempre, itong pin. Ayan, ng Vatican. So, diba meron tayong ginagawa, kinokolektang pin, mga flags na pinuntahan natin. So, ipupush na rin natin siya. And also, ito, oh, meron pa dito. Ayan, pendant ulit naman. So, ito pala is Our Lady of Perpetual Help and si Padre Pio. Tanda ko kasi before ako umalis sa Pilipinas, nagsimba ako kay Our Lady of Perpetual Help. And uh, before ako umalis ng Qatar na, ay, ng Pilipinas to Qatar, is kay Padre Pio. Ayan, so bumili talaga ako. And itong dalawa is for Jubilee next year. And then, ano pa? Ang ating mga pinamili. Siyempre, may mga rosary na tayo, may mga pendant. Lulubusin na natin dito yung mga pinamili natin. So, hindi para talagang, alam mo yun, talagang wala na tayong kasalanan sa mundo. <laughs> So, meron tayong mga pinamili dito. Lulubusin ko na, guys. Oo. Ayan, mga rosary. Ay, sige ako ulit. Ito muna. Uh, meron ulit tayong pendant. Si uh, Saint Francis naman. Uh-huh. Tapos, ano pa ba?
Ito nakakaloka guys. Malapit na akong pamabasbasan ko lahat ng mga kaibigan ko sa Croatia, pati sa trabaho, pati kapitbahay namin. Ayan. <laughs> Meron tayo holy water. Oh, sana all. So, ayan. Para sa inyo, ang blessing ni Lord. Yes. And ang ating, ito guys, sa Basilica namin binili ha. Yan yung ating mga rosaries. Tapos, bumili kami dito ng isang bundle. Tig-isa kami na kasama ko. Ayan. Mga pasalubong natin sa ating mga mahal na kaibigan, mga totoong kaibigan. <laughs> Humugot. Ayan. So far, ah, yung experience ko sa Vatican is sobrang hindi ko malilimutan. Sobra akong nag-enjoy. At the same time, sobra akong kinilabutan. Lalo na nung first time ko makapasok ng Basilica. Ang ano ko lang talaga kanina is yung Saint Peter's Basilica, pero hindi ko inimagine na ako ay makakapasok mismo sa loob. Yes. And nga sabi ko nga, idagdag ninyo sa inyong bucket list pag kayo ay pupunta ng ng Vatican, ay ng Italy, ang Vatican. Isama niyo sa inyong, ah, itinerary. Yes. So, today is, uh, one day lang tayo sa Vatican and then later, babalik ulit tayo ng Roma. So, mabilis lang naman yung biyahe since nagtatala naman kami. Mga less than thirty minutes, nasa Vatican na tayo. And before pala tayo mamaya umuwi, uh, magte-take away tayo ng Jollibee. <laughs> Ayan. So, so far, yun lang ating mga pinabiling souvenirs. Kulang pa to. Diyos ko, paano kaya sa maleta? Paano natin pagkakasyahin sa maleta <laughs> natin yung mga pinamili, no? Ayan. And ang staff pala nila dito sa cafeteria na kinain, na iniinuman ng kape ay kabayan din. Yes. So bukas, abangan ninyo kung saan naman tayo pupunta. Mm-hmm. And I hope na kayo ay somehow nag-enjoy sa ating Italy travel, Italy escapade. And I'm really looking forward na masundan pa itong travel na. So, anyways guys, magkakape muna tayo and then kung saan pa tayo pupunta mamaya, ayan, iba vlog natin. Okay, so see you later! Mm.
Guys, I hope na nag-enjoy kayo sa ating uh, day two, ang pakilala sa ating Vatican tour, and I hope na somehow is na motivate, na-inspire, lalo na yung mga nangangarap talaga makapagtrabaho, makapagtrabaho, makapag-visit dito sa Vatican. And ako personally, one of the best experience sa buong buhay ko. At the same time, for my family din na gusto-gusto nilang makita itong Vatican. So, ginawa ko for them and hindi imposible. Hindi imposible na mapuntahan mo yung isang lugar na gusto mong puntahan. Kasi kapag talaga naniwala ka sa kakayahan mo, kapag naniniwala ka sa destiny, manifestation, with syempre, with gawa, di ba? Mapupuntahan mo lahat ng mga bansang gusto mo puntahan. So, this is just the start of everything, guys. I hope na magpatuloy kayo sa kung ano man nasimulan ninyo. I hope na mag-enjoy lang kayo sa buhay. And mag-ipon lang tayo, mag-ipon ng mga memories sa buhay. Kasi hindi natin alam kung how, kailan pa tayo babalik dito. So ako, sinulit ko na yung aking visit dito sa Vatican City. Again, please help me to reach ten thousand subscribers, guys. Maraming maraming salamat po sa lahat po na patuloy po nag-isip ng sa ating channel. And I will see you sa ating next vlog. That's all for today. See you in Croatia. See you in Europe. Thank you so much, Vatican. Ciao.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.